Alas 5 na ng hapon, sa iba, oras na para magpahinga. Pero para kay Ate Jenny, sa oras na ito pa lamang siya magsisimula sa paghahanda ng kanyang panindang gulay para sa kinabukasan.
Nagtatanggal po ng tinik po ng kulitis. Paninda po bukas. Tapos bukas po ng umaga, mangunguha po ng talbos, mga hango doon sa baba. Ang tawag po nila nito, damo, parang ano, damo lang po siya. Pero ito masarap. Gustong-gusto ng ibang mga suki pag nagngunggo sila, isdang prito. Per tali po siya. Pag ganito po, 10 piso isang tali.
Sa halagang 10 piso, nabubuo ang panulak at panlaman ng kanyang pamilya. Sa barangay Bagong Silangan naninirahan ng pamilya ni Ate Jenny. Bagamat may masisilungan silang tinatawag na tahanan, ito'y malayo sa ginhawa. Sa lilim ng isang punong kahoy, itinayo ang kanilang bahay. Pinagtagpi-tagping kahoy at lona na tila ba anumang sandali kayang masira ng malakas na ulan. Nandito po tayo ngayon sa bahay ni Ate Jenny. Nakita natin siya kanina na nagugupit dito ng kanyang mga gulay na paninda. Nadaanan natin siya dito sa Barangay Bagong Silangan. Tapos kung makikita nyo po, ito yung kanyang bahay. Ito yung sitwasyon ng bahay ng pamilya ni Ate Jenny dito sa Barangay Bagong Silangan. Kung mapapansin nyo, mas malaki pa po ako doon sa bahay nila at pag pumasok po tayo dito sa loob, eh kailangan nakayuko. Tara po. So ito, papasok po tayo sa bahay nila Ate Jenny. Kailangan nating yumuko kasi yung kanilang bubong o yung trapal pabagsak na. So ito na nga po, nakapasok na tayo dito sa kanilang bahay. Ito yung kinukwento kanina ni Ate Jenny. Ayan, basa, <laughs> nabasa yung ulo natin kasi nga meron ng mga tubig dito na nakaimbak. Kasi hindi naman talaga ito bubong, kumbaga mga lona lang po ito na pinagtabing-tabing para magsilbing bubong nila. So dito daw yung kanilang lutuan, dito yung kanilang tulugan, yung kwarto nila, tapos dito na rin sila naghuhugas ng pinggan. Ganito po kahirap yung sitwasyon po nila dito.
Bago mag-Ulysses, hindi po ganito yung bahay ko. Ganito lang po kami, kasimple. Kahoy lang po ang gamit ko. Ito po yung kalanan ko, ito po yung CR na hindi pa nagawa. Ito pa kami naghugas ng plato, wala pa kaming lababo. Ito yung ano na to kasi wala na po kung wala pong yero, kulang po sa kahoy. May yero, isang piraso lang. Pag umulan, lakas ng tulo po nito. Yung mga luna na to, matutulo po talaga to kasi may mga lamang ano na to, dahon ng kawayan.
Dito na rin sa loob ng kanilang munting tahanan, nagsisiga ng kahoy si Ate Jenny para may maihandang pagkain. Walang maayos na lutuan, walang maayos na bentilasyon, kaya ang buong bahay binabalot ng usok.
Mainit talaga. Ayan, tiyaga lang po talaga. Kaya nga po yan, sinisingawan ko po namin kunti para lumalabas yung usok. Tapos ito, bumigay na po kasi kaya bumaba na yung usok. Dito na lang lumalabas yung usok.
Sa araw na ito ay binahagi sa akin ni Ate Jenny ang kanilang pagkain na pinagsaluhan.
Ito po, isdang galunggong na inadobong paksiw ko, nilagyan ko lang po ng ampalayang bunga na galing doon sa kabila, mga reject-reject ulam namin.
Magkano po bili niyo sa isda?
At halagang 30 pesos lang po, kayo lang po ang sapat kanina na bininta ko ng talbos na isang bundle. Bangan pa.
Pero ito pong binili niyo nito, umaga hanggang gabi na to.
Hindi po, umaga lang po yan hanggang tanghali. Ibaga sa gayan, hindi pa kasi kumain yung anak kong panganay. Kaya tinitirahan ko po sila.
Nagtira pa kayo para lahat makakain.
Oo, palahat makakain po kami.
Ay mamayang gabi, ano na pong uulamin niyo niyan?
Wala naman po, maghahanap naman po ng kung anong manong ulam. Basta kung may bigas lang, sapat na sa amin.
Hindi pa man lumilipas ang ilang minuto sa loob ng kanilang munting tahanan, ramdam ko na ang tindi ng init at tagaktak ng pawis sa balat. Paano pa kaya ang isang pamilya na dito'y dekada na na nagtitiis? Kamusta yung buhay niyo na ganito yung sitwasyon?
Okay lang po sa amin. Sa ngayon lang naman kami magtitiis.
Mm.
Oo, nabubuhay naman kami kahit ganito, di bale maghihirap, basta walang masakit po.
Pero nababanggit niyo palagi na parang okay lang. Okay lang kayo sa ganitong sitwasyon?
Well, siyempre may mga bata, gusto ko rin na makaahon. Lagi ko pinapanalangin na sana isang araw, maano man lang yung buhay ko.
Pero bilang nanay, pag naririnig mong nahihirapan yung
Masakit. Masakit po pakinggan. Pero anong magagawa lang, pipwersahin ko yung asawa ko na ganun lang trabaho. Sapat lang sa pangkain namin araw-araw. Minsan May sumobra man pambayad ng ilaw, tubig.
Nakita ko sa mata mo, Ate Jenny, na parang nagiging emosyonal ka.
Ha?
Ano pong ibig sabihin?
Ano, minsan masakit talaga isipin sa mga anak ko na ano, sasabihin nila, "Ma, ganito na lang ba tayo?" Sinasabi ko lang sa mga anak ko, mag-aral kayo ng maigi na. Kayo lang ang pag-asa ko dito sa buhay na to.
Katuwang naman ni Ate Jenny ang kanyang mga anak sa paghahanap buhay. Tatlo ang mga ito at lahat ay nag-aaral. Sumasama rin sa kanyang paglalako para mas madaling mapaubos ang kanilang paninda. Sa isang araw, Ate Jenny, magkano kinikita niyo po sa pag-ikot, sa pagbebenta ng ganito?
Minsan pagka ano, 300.
Tapos yung 300 po na yun, saan po napupunta?
Bili ng bigas, bili ng ulam, bili ng tubig. Pag may pasukan po yung mga anak ko, budgeting yung pangbaon nila.
Samantala, tinanong ko si Ate Jenny kung siya ba'y nagiging bahagi ng mga programa ng gobyerno para sa mga kapuspalad.
Nung may SAP pa po, nakakatanggap po ako.
Ngayon wala na po.
Wala na.
Kayo po ba'y 4 piece?
Hindi po, wala na po daw, pili lang daw, magantay lang daw ako natatawagan. Kaya nga minsan nadismaya po ako kasi bakit naman yung mga malalaking bahay, mga semento na yung bahay, nagkakaroon ng 4P, sabi ko ganun.
Upang mas maramdaman ni Ate Jenny na may mga taong handang tumulong sa kanila, hatid ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ang grocery items at tulong pinansyal.
Marami pong salamat, meron na po akong manong puhunan para bukas. Tatay Rannie, marami-rami pong salamat. Noon pa kita'y na asam-asam na sana merong isang staff na makakita sa akin na ganitong sitwasyon yung buhay ko. Laki pong pasalamat ko sa inyo, sa tulong niyo po na binigay po niya sa akin.